Sunod-sunod ang mga nabalitang mapinsalang wildfire ngayong taon sa Hawaii, Canada at iba't ibang mga bansa sa Europa. Tinuturo ng mga eksperto ang climate change bilang isa sa mga dahilan ng mga lumalalang epekto nito. Ating alamin kung ano nga ba ang sanhi nito at kung bakit ito tumitindi ng dahil sa climate change. Ating makakasama ngayong umaga si Analiza Solis, Chief ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section para sa ating panayam. Magandang umaga, Analiza.
Well, good morning, Pia, at good morning po sa lahat ng mga manonood dito sa inyong programa.
Una sa lahat, alam nating umiiral ngayon ang El Niño na nagbababala ang mga eksperto na isa ito sa mga pinakamatindi daw na ating mararanasan. Maaari ba kaming humingi ng update tungkol sa El Niño, Miss Analiza?
So sa ngayon po ay umiiral pa rin po yung tinatawag nating El Niño Advisory number 2 na ipinalabas ng PAGASA ngayong Agosto. At base po sa latest update natin ay moderate El Niño is present in the Tropical Pacific. So ibig sabihin po, medyo mga 1 degree or mataas pa dito yung tinatawag na pag-init ng ating sea surface temperature when it comes to El Niño doon sa Tropical Pacific, and it could strengthen further in the coming months. So possible pa rin po na magkaroon ng strong El Niño episode tayo this year up to 2024.
Okay, sa ngayon, madaming naibabalita na mga wildfire, lalo na nangyayari yan in the West. Paano nga ba at bakit nagkakaroon nito?
Maaaring ito ay natural o man-made. So natural, halimbawa nagkaroon ng lightning activity, yung lightning strike. So pwede po yung pagmulan ng tinatawag na wildfire. So yun din tinatawag natin spontaneous combustion of dry vegetation. So sabi nga natin, meron kasing sariling fuel load ang mga dry vegetation na during the weathering, yung mahabang panahon na umuulan, and then merong mga contribution yung ating mga weather parameters, and then biglang mainit ang temperatura. So nagkakaroon po ng tinatawag na fuel moisture na could start combustion dun sa mga dry vegetation area. Maaari ding mga tinatawag na volcanic activities or yung volcanic nature. So halimbawa pumutok na bulkan. So yun yung mga natural causes ng ating tinatawag na wildfire. Meron din mga tinatawag na man-made, but then meron din siyang contribution yung ating tinatawag na mga weather-based na mga mainit ang temperatura, yung hangin, and then yung humidity, may contribution, lalo na kung nagkakaroon ng mga campfire. So yung mga nagkakaroon ng pagluluto, yung mga bonfire, and then syempre yung mga nagka-camping ay posible ding manigarilyo sila. So yung mga cigarettes, yung mga posporo, yung mga lighter.
na ginagamit nila sa pagsisindi ng mga cigarettes, so maaari din yung pagmulan. And dito, usually sa Pilipinas, yung kaingin or slash and burn farming, so isa rin yon sa mga cause man-made dito sa ating bansa.
Naibabalita rin ang epekto nito sa Air Quality Index ng mga lugar kung saan kumakalat ang mga wildfire. Bakit nga ba maituturing na masama ang usok ng galing dito?
Well, syempre alam natin kapag merong mga sunog, hindi lang wildfire, pati yung mga iba pang sunog na nagaganap sa atin. So may mga tinatawag na mga chemicals yan na kagaya ng carbon monoxide, yung carbon dioxide, and some particulate matters, yung mga tinatawag na soot. So syempre ito ay nakakasama sa ating kalusugan. Na posible ikaw ay mahilo, magkaroon ng dizziness or yung lack of oxygen that could flow in your brain, so yung mga loss of vision. So yung mga ganon, yung mga respiratory infection as well as yung mga lung damage na posibleng maging dulot ng tinatawag na mga carbon monoxide, carbon dioxide, and particulate matter. Siyempre, may mga iba pang mga chemicals na mga kasama yan na nakakasama sa ating kalusugan at sa ating environment.
Yung mga wildfire na kumalat ngayong taon, madaming tumatawag na isa ito sa mga pinakamatindi na naranasan, partikular sa Maui, sa Hawaii, pati na rin yung mga nangyayari sa Canada. Ang climate change nga ba ang isa sa mga key factors sa pagtaas ng panganib at lawak ng mga sunog o wildfires?
Yes, it could be one. Climate change is one. So, lalo na yung patuloy na pagtaas ng temperature or global warming. So, although hindi ako eksperto sa fire meteorology, pero may konting background ako dito when I studied fire meteorology in Australia and nagkaroon tayo ng training sa Malaysia on weather fire index na tinatawag and fire danger rating system. So, may mga sinasabing usually ay ang key factor nga po is yung global warming caused by climate change, and yung pagkakaroon ng pagiging frequent na mga strong El Nino events. Also possible yan na kung saan kapag nagkakaroon ng strong El Nino events, so syempre possible na maging severe yung impacts, mainit yung temperature, and then syempre yung secondary impacts nito could be forest fire incidences.
Napakaklaro na pinagsama na El Nino at iba pang mga factors na siyang umiiral ngayon, partikular naman po sa nangyaring wildfire sa Maui, sa Hawaii. May kinalaman ba o malaki ba ang kinalaman ng climate change dito?
Well, sabi ng mga eksperto at ayon sa World Meteorological Organization, so kasi naitala talaga globally ang warmest July record na dito sa buong mundo ay this July 2023. And also, since this year is an El Nino year and predicted to be stronger, so meaning yung warming ng ocean temperature contributed much to the overall warming at sa patuloy na pagtaas of increasing temperature trend. So, ibig sabihin yung combined effect ng natural factor due to El Nino na mas mainit ang temperatura na naiitala natin ngayon, as well as syempre yung climate change, yung patuloy na pagtaas or global warming. So, nakaka-contribute ito or factor sa pagtaas ng panganib. Lalong-lalo na din syempre yung lawak ng sunog ng wildfire, lalong-lalo na kung napaka-favorable ng environment or yung mga atmospheric environment na namomonitor, kung napaka-favorable yan, ay malamang ay tumataas ang panganib at saka yung mga fire incidences mas dumadami.
Napakadami talagang mga factors na nag-contribute kung bakit napakatindi ng mga wildfires na nangyari ngayong taon at particular kasama dyan ang El Nino na kasalukuyang umiiral nga at dahil na rin sa climate change. Ngunit meron ba talagang panahon kung kailan madalas nangyayari sa mundo itong mga wildfires? Meron ba itong season?
Kapag tayo ay nasa Northern Hemisphere, during April to September, so ibig sabihin start siya ng spring up to summer. Yung kasi usually kapag nakikita na ng mga eksperto dyan sa Northern Hemisphere, dyan sa mga mid-latitude countries, pag nakikita or namomonitor na nila that yung spring nila, yung spring, March, April, May season nila, ay medyo umiinit. So, ibig sabihin malamang pagdating ng June, July, August, which is Northern Hemisphere summer, so possible na o potential na yung mga fire incidences na yan. And kapag dito naman sa Southern Hemisphere or usually dyan sa Australia, New Zealand, October to March naman. So yun din yung spring and summer season nila dyan sa may Southern Hemisphere.
Nabanggit nyo kanina ang pagkakaingin or slash and burn method at naalala ko minsan meron ding mga naibabalita na parang grass fire o sunog doon sa mga talahiban sa along NLEX. Dito ba sa Pilipinas may naitala na ba tayong mga wildfire at posible bang may kinalaman dito ang climate change at lalong-lalo na ngayong taon na dahil sa El Nino?
Maaari. So actually may mga naitala ng mga forest fire or grass fire dito sa Pilipinas. At mostly yung mga impormasyon na yan ay makukuha natin sa DENR at sa Bureau of Fire Protection. So base po dun sa mga may mga Pagpupulong tayo, meeting with them. So usually po yung kapag nakakapagtala tayo ng mainit na temperature or during El Nino years, yun po, nagkakaroon din po ng maraming forest fire or grass fire incidences dito sa Pilipinas. So meaning, yung patuloy na pag-init ng temperatura natin kapag nakakapagtala tayo ng mainit na temperature, so may kinalaman ito dun sa tinatawag nating local warming, so maaaring dulot ng climate change kung samahan natin yung tinatawag na man-made din na ginagawa ng ating mga kababayan. Sabi nga natin yung mga slash and burn farming, yung mga pagkakaingin, and then kapag nagka-camping tayo, bigla na lang tayo magtatapon ng mga upos ng sigarilyo na meron pang siga. So eto, pwedeng mag-start to ng mga fire incidences, and then kung favorable pa yung environment natin na mainit yung temperature, walang hangin, and then kapag lumakas na yung siga or yung apoy ay lumalakas naman yung hangin at sa direksyon. So ibig sabihin, nagkakaroon ng mas malawak na fire or burn area ang possible.
Nagkaroon na ba ng pagkakataon na naapektuhan tayo dito sa Pilipinas ng dahil sa mga wildfire na nangyayari sa mga karatig nating bansa?
Yes, nagkaroon. And that was during the 2015-2016 El Nino. So meron tayong 2015-2016 El Nino na kung saan nagkaroon po ng widespread forest fire dyan sa may Indonesia. And noong October 2015, nagpalabas po ang PAGASA nung tinatawag na thick haze observed over southern Philippines dahil po dun sa widespread fire dito sa may Indonesia. So naganap po yan na nagkaroon tayo ng tinatawag na space or smoke haze na kung saan ay naapektuhan po yung ating mga kababayan dyan sa Mindanao and in some areas in Visayas and Palawan na kung saan bumaba or na-reduce yung visibility. So ibig sabihin, naapektuhan yung ating mga flights. May mga na-cancel na flights during that time. And it so happened, October 2015, papasok tayo sa amihan season. Pero yung pong equatorial winds na na-enhance during Typhoon Lando, so nag-contribute po yun para pumunta dito sa atin sa direction sa Pilipinas, yung smaze o yung smoke na dulot po dun sa forest fire sa Indonesia. So nangyari na po yun, and that was during strong El Nino phenomenon in October 2015.
Meron ba tayong maaaring gawin para mabawasan ang mga wildfire sa kagubatan at pati na rin ma-minimize ang pinsala na dulot nito?
Siyempre, unang-una, mag-ingat ang ating mga kababayan. So, lalong-lalo na during warm and dry season. So, sana po ay magkaroon ng mahigpit na patakaran sa mga taong mga nagka-camping o yung pag-akyat sa mga kabundukan. So, maaari pong ipagbawal natin yung pagsisiga o magsindi ng sigarilyo. And then, ipagbawal din po yung tinatawag nating pagkakaingin, lalong-lalo na po kung napaka-favorable yung sobrang init ng ating temperature dahil halimbawa po dulot ng El Nino at yung tinatawag nating warm and dry season na kung saan medyo napakainit talaga na ng ating temperatura, March, April, May. And then kung nakikita po natin na possible nga po itong strong El Nino event at posibleng ito ay tatama din during March, April, May na ating warm and dry season. So kailangan po ay mag-ingat po tayo para maiwasan natin itong mga possible po na mga forest fire dito sa ating bansa. And also at the national and local level. So actually, Pia, yung mga ibang bansa kasi ay meron silang mga tinatawag na Fire Weather Index based monitoring and forecasting at yung tinatawag na establishment ng Fire Danger Rating System or FDRS. So ito yung Weather Index Fire Monitoring System para sa mga forest or grass fire or peatland fires na maaaring magbigay ng babala sa ating mga kababayan and also ano ba yung mga possible na mga response ng ating mga response team sakaling magkaroon ng mga forest fire or grass fire. So hopefully ito po yung ma-fully establish natin dito sa ating bansa.
Panghuli na lamang po, ano po ang inyong mensahe sa ating mga manonood?
Well, so sa ngayon po ay patuloy po minomonitor ng PAGASA na nagkakaroon po tayo ng moderate at maaaring maging strong El Nino na posibleng makakaapekto po ito sa ating warm and dry season, which is favorable po yung ating environment para magkaroon halimbawa ng mga tinatawag na forest fire or grass fire. So hindi man po ito laging nangyayari dito sa ating bansa, pero meron po mga posibilidad ng mga ganitong pangyayari as well as yung ating mga karatig bansa kapag nagkakaroon po ng mga widespread forest fire na posibleng maapektuhan ang ating bansa dahil syempre po ang forest fire or yung mga SMAs ay wala po yung boundary, so pwede siyang pumunta sa kahit anong direksyon na posibleng makaapekto sa ating bansa. So kailangan po natin maging handa at magkaroon din po tayo ng mga pag-iingat or magkaroon ng mga mahigpit na patakaran, lalong-lalo na po dun sa ating mga kababayan na mahilig pong mag-camping, umakyat sa bundok, magsiga or magsindi ng sigarilyo. At then, yun din po mga kababayan natin na nagkakaingin ay iwasan din po natin na mangyari ito dahil ito po ay magiging high risk possible ang ating mga kabundukan Lalong-lalo na po kung meron po tayong inaasahan na epekto nitong strong El Nino ngayong taon hanggang sa next first half of the following year na kung saan makakasama yung ating warm and dry season. So ingat po tayo palagi.
Maraming salamat sa inyong mensahe, Analiza Solis, Chief ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section. At para sa Panayam sa Panahon TV, ako si Pia Mercado. Magandang umaga.